Isang araw lang ba ang sugatan para masira lahat ng pinagsamahan?
Hoy! Gumising na kayo dyan! Mga tamad! Araw-araw na ang puro higa. Parang wala nang silbi kundi matulog. Aba! Sige! Babangon kayo dyan o hihilahin ko kayo pababa!
Aga-aga, galit ka naman, huminahon ka naman.
Ma, anong ulam? Oo, galit ako. Binibwisit niyo kasi ako eh. Pinagsasabi mong ulam dyan, kainin mo yung pagka-depress mo! Cleto!
Oh! Anak, halika na.
Di.
Ang aga-aga, sumisigaw ka na? Hindi ka ba nahihiya sa mga kapitbahay natin?
Bakit? Saan ka ba kasi nanggaling? Di ka na nakikita dito sa bahay. Puro ka sugal, inom tsaka shabu.
Ano shabu? Doon na ako sa labas. Nagpapahangin.
Nay, Tay, huminahon na po kayo. Masama po mag-away sa hapagkainan.
Pala, may nahanap ka na bang trabaho? Dumating na yung bill natin kahapon.
Bakit?
Tapos naniningil na din yung mga kapitbahay natin.
Magkano ba?
Gagamitin lang nila.
Magkano?
Tapos ano yung naririnig ko dun sa labas na may kabit ka daw?
Pwede bang hintayin mo akong makasagot? Anong chismis pinagsasabi mo? Bahala tayo. Walang gana tayo.
Bes, hindi sa nangingialam ako ha, pero ba't nagsisigaw ang parents mo kanina?
Ah, may pinag-aawayan na bagay, bes. No big deal.
Okay, bes. Tara, laro tayo.
Hoy! Asan yung nanay mo? Di pa siya nakakapagbayad ng utang ah. Last week pa yun.
Doon po sa loob si nanay. Gusto niyo po bang tawagin ko siya?
Tawagin mo. Nako kayo ha, wag niyo akong pinaggagawang tanga dito.
Bes, dito ko lang muna. Tatawagin ko lang muna si nanay.
Sige, sige, bes. Dito lang ako.
Naku, ganyan talaga yan, Mare. Hindi nababayad ng utang.
True ka dyan, Mars. Tas alam mo ba, may kabit yung asawa niya.
Ay, sasabi mo chismosa ka? Umalis ka nga dito!
Makaalis nga. Makakulong ng utangan nito.
Oh, asan na yung bayad mo? Last week ko pa hinihingi yun ah.
Pasensya mo na, Mare, pero hindi muna ako makakabayad ngayon. Wala pa kasing trabaho yung asawa ko eh.
Wala akong pake. Bukas ang huling singil ko sa'yo. Kapag di ka pa nakapagbayad bukas, ipapabarangay na kita.
Huwag naman ganun, Mare. Pangako, gagawin ko ng paraan para makabayad ako sa'yo.
Abay, dapat lang.
Chat ko sa Facebook, oh.
Uy, jackpot! Poging-pogi ah.
Sabi niya gusto niya daw makipagkita ngayon.
Taga saan ba yan? Nako Mars, baka may asawa na yan ah.
Basta, andyan na pala siya, oh.
Ikaw ba si Jillian?
Oo, ako si Jillian. Nga pala si Eliza, kaibigan ko.
Ay, nice to meet you.
Nice to meet you. Pwede ko bang hiramin yung kaibigan mo?
Basta ha, huwag mo sasaktan yan. Pag yan umiyak, yari ka sa akin.
Huwag ka mag-alala. Hindi ko to sasaktan. Ano, tara na.
Alis muna kami ha. Sige, ingat kayo.
Grabe ka, ang bilis mo naman mag-aya.
Eh, kasi ang ganda mo eh.
Baka may makakita sa atin, no?
Na, ako lang at ikaw.
Ba't pawis na pawis ka? Saan ka ba galing?
Galing kasi ako sa trabaho. Nakahanap kasi ako ng raket doon sa may kanto.
Mabuti naman. Nga pala, yung utang natin bukas sa sisingilin ni Ate Amana. Kasi pag hindi tayo nagbayad, papabarangay na tayo.
Ganun ba? Okay, ganun ba? Ah, ito. Partial mo muna sa utang natin. Sa kanya.
Mabuti naman. Magbihis ka na doon. Nga pala, ano bang raket yung nahanap mo? Kaya pawis na pawis ka?
Ah, yung ano? Yung... Ah, basta raket. Tanong ng tanong.
Ano ba yan? Na! Ano
Ko! Ikaw ba yan? Ano yan? Ba't may dugo yung kamay mo?
Ma, hindi ko na kaya, ma. Sobrang sakit na.
Ano problema? Binubuli ka ba sa school? Sino? Para i-report natin.
Wala nang point sa akin, ma. Hindi ko na kaya.
Ano problema kasi?
Nilagnat ako, ma.
Ano?
Uy, miss, napunta natin. May dala ako dito, may tropa ako na gusto na daw makita.
Tropa? Siguraduhin mo lang na masarap yan, ha?
Kilala mo naman na siya, di ba?
Ha? Si? Ah, yung masarap sa katawan?
Tara na, gusto ka na nila makita.
Sige ba?
Kuya, saan po ba tayo? Ba't po tayo dito? Wala pa akong makita.
Huwag kang mag-alala, Bunso. Hindi ito masakit.
Aray, kuya, huwag po. Maawa po kayo sa amin, kuya.
Huwag kang mag-ingay. Malaking bayad sa'yo dito.
Ano ba? Huwag po! Maawa po kayo sa amin.
Anong ginawa nila sa'yo?
Bunso, Nay, Tay, sana po mag-iingat kayo. Patawarin niyo po sa gagawin ko.
Ate! Ate! Huwag niyo itong gawin, please. Alam ko kung anong nangyari sa'yo. Huwag niyo itong gawin, please, ate. Tatawag lang ako ng tulong. Saan na ba yun nang makakayo? Lito! Sino ba yung kasama mo babae, ha?
Ah, mahal.
Sino ba yan? Sino ba yung babae na yan? Ako yung asawa, ikaw si
Wait lang! Mahal, let me explain.
Please. Walang hiya ka!
Na ano bang ginawa ko?
Huwag ka na gumamahan. Hindi ka dito.
Ma'am, kung may hindi magandang nangyari, pwede po kayo magsabi sa amin at para malaman namin at para matulungan po kayo.
Alam ko po, may problema po yung pamilya namin at may mga bagay na hindi ko po inaasahan.
Ma'am, nandito lang kami para sa inyo. Ano ulit pangalan ng taong yun?
Anak ko! Anak ko yung nanggahasa sa kanya. Tulungan niyo po yung pamilya ko. Sir, huwag ka na maglaban. Sa presinto ka na magpaliwanag.
Isang araw lang, lahat nagbago. Ang tahanan naging impyerno. Ang anak nilamon ng gulo. Ang ama nagtago sa kasinungalingan nito. Ngayon, unti-unti nang bumabangon. Ang ina'y muling natutong tumugon. Ang mga sugat dahan-dahan naghilom. At ang mga nagkasala ngayon nakakulong. At sa dulo ng lahat ng sigawan, may pag-asang unti-unting sumisilip sa kadiliman.
Sir! Oh no! Ang prostitute na stress.